Good afternoon! Welcome back to my channel, Sally Pedragas. <laughs> Ito, mag-unboxing tayo guys. May in-order kasi ako kung maganda itong bedsheet sa Shopee. Tingnan natin kung maganda. Yung kapitbahay ko. Ang manipis ba? Makapal. Yung binibili ko, ano lang ito eh. one hundred forty-nine. Oo. Hirap yung malabo ng mata. Tanda na. Dito ako sa labas kasi. Mas, ano dito eh. Ano naman ito? Mas na. Ito ba yung in-order ko? Maganda. Queen size na ito. Guard, fully garterized ito guys. Ay, oo, makapal nga. Ito guys, oh. Oh, oo nga. Ayan. Heart, heart, heart. Hmm. Queen size ba ito? Oo. Ayan. Hmm. Makapal din. Ano? Ikot siya ang garter niya, paikot. Buo. Maganda, fully garterized pala ito. Oh. Hindi lang talaga yung gilid-gilid ba guys? Hindi lang yung gilid-gilid, fully, buo. Buo garterized. Kaya maganda ito. O-order ako ulit niya ng ibang kulay. Wow! Ang ganda. Makapal pa. Laban natin muna ito. <laughs> Ibalik ko dito. Ito, oh. Order kayo nito guys. Dito lang yung sa ano ko eh. Sa Shopee. Oo, one forty-nine lang siya. Hmm. Tapos, maraming color to eh. Pero ito yung nagustuhan ko. Kukuha pa akong ibang kulay. Maganda fully garterized oh. Garter siya buo guys.
At saka ano siya, madulas. Ay, ano, cotton. Bukod niyan, sa cotton, hindi, hindi siya ano ba. Simple lang yung kinuha ko. Heart, heart, heart. Heart lang yan, heart. Oh. <laughs> Maraming kulay ito, pero gusto ko itong kulay na to. Wala eh. No? O-order ako ulit ng ibang kulay. Maganda siya, kulay garterized pala. Buo, buuan siya, buuan ng garter. Buo. Queen size ito, queen. Maganda kasi buo. Hindi siya basta maaalis pag naano mo. Hmm. Order ako ulit at eh, regalo ko rin sa aking manugang. Pasko, paano kasi? Madaling masira ang ano nila. Gawang ng mga apo ko. Ian. Ay, hindi lang yung apo kong dalawang babae. May, kahit naka-diaper yan, pag tumatagos, wala na. Oo. O-order ako ng iba nito. Yung may parang star nito na dark blue. Kaya orderin ko para doon sa mga apo ko, manugang. Ano na, regalo ko. Regalo ko na lang sa ano. Sa ano mo, sa Pasko. Kasi, wala, madaling masira yung ano nila. Gawang ihi-ihi ng mga apo ko. Thank you, Rider. Ang ganda, thank you, Sailor. Ang ganda ng inyong ano. Ang ganda ng bedsheet. Order ako ulit. Mga ano pa. Mga tatlo pa. <laughs> Pero hindi sabay-sabay ha. Isa-isa lang. Wala tayong pera. <laughs> Tipid-tipid. Ang hirap ng buhay. Mm-mm. Kaya, kaya order tayo. Ang ganyan. Ang ganda siya. Buo garterized. Kaya maganda yung ganito buo garterized eh. Hindi siya natatanggal, di ba? Kahit magtalon-talon ng mga apo ko, okay lang. Kasi garterized buo. O, di ba? Di ba? <laughs> Bye! O, hanggang dito na lang. Ay, hanggang dito na lang. Bye-bye. Love you all. Abangan nyo na lang sa susunod sa aking pag-upload, mga idol, mga kaduday. Mm-mm. Ang init ng panahon, no? Ang hirap pagka, ano, ganyan mainit. Kaya kailangan tayong mga hindi, yung mga, mga high blood, mga ganyan. Huwag maglalabas. Mahirap na. Alam mo, dahil ang braso ko. Dito naman ang pisngi ko, bali puyat. Puyat sa pag-alaga sa asawa ko. Na-stroke kasi, naoperahan yung kanyang kanang ulo. Ito, ito guys, oh, wala yan. Kaya, Awa ng Diyos, nakarecover na unti-unti ang asawa ko. Thank you, Lord. Walang iba tayong pasalamatan kundi ang ating Panginoon Diyos. Hanggang dito na lang. Bye. Love you all. Bye-bye. Ay, siya nga pala. Oo nga pala. Meron pa akong sabihin. Bagay, abangan nyo lang sunod. Ikwento ko sa inyo yung nangyari sa asawa ko mula umpisa hanggang sa nakalabas kami. Ikwento ko sa inyo yan. I-upload ko rin yan. Kaya abangan nyo na ang aking pagkwento. Sigurado ako nga iiyak kayo nito. <laughs> Iiyak kayo ng todo nito pag once malalaman nyo kung ano, kung paano, ano na ano ang aking asawa na recover. So, sobrang daming pinagdaanan. Kaya malalaman niyo yan sa sunod kong upload. Bye! Love you all. God bless us all.